So dito na ako guys sa tanim ko na mulberry at pipitasin ko na yung mga hinog. Yan, so ito pala yung aking Illinois mulberry. So meron na ditong isang full na hinog. So ayan siya guys, so sa malapitan. Yan, so meron pa ditong iba na hindi pa hinog. So kapag pula guys ay maasim pa ito. So yung maitim na bunga, ayun ang matamis. Yan, so meron pa dito. Yan guys. So sanga pa din ito ng Illinois mulberry. So alanganin pa siyang kunin. Yan. So dito naman sa baba guys, ito yung pinakita ko nung nakaraan. So yung isa nito ay kinain na ng ibon. Bali ito na lang yung natira. So kalahati na hinog at kalahati din na meron pang pula. Pero kukunin ko na ito ngayon guys. Baka maunahan tayo ng ibon. So ito yung mismong puno ng Illinois mulberry ko. So tinanim ko sa container. So meron ding mga ibang mga pinatubo ko ng mga seeds dito guys. Ayan. So puntahan ko naman ngayon ang katabi nitong Australian mulberry. Ayan, so dito siya guys. So ito yung nasa blue na container. Nagpatubo pala ako dito ng mga seeds ng rambutan. Kaya itatransfer ko naman ito guys. Kaya pala ito nagbunga ay pinagtatanggal ko yung kanyang mga dahon. Saka meron itong uusbong kasama yung kanyang mga bunga. So ito guys, oh, yung sanga na ito ay may maraming bunga. So ito guys, pipitasin ko na ito ngayon.
Hugasan ko muna ito bago kainin. So ito na guys, titikman ko na itong mga napitas ko na mga mulberries. Unahin ko muna itong Australian mulberry. Ayan, so ito pala yung Australian mulberry. Yung mga naunang hinog nito ay kinain ng ibon. So ito na lang yung natira guys. So ngayon ay titikman ko na ito. Medyo maasim-asim pa talaga siya guys dahil meron pa tayong nakikitang mga pula. Ayan siya. So yung itim nito talaga ang matamis. Pero pwede na din. Ayan, so ito naman yung Illinois mulberry. So unahin ko muna itong merong pula at saka itim. Nag-aagaw yung kanyang tamis at saka asim. So ito yung panghuling bunga. So itong panghuling bunga ay malalasahan mo na talaga yung kanyang tamis. So ayan guys, ito na yung pangalawang araw sa pagpitas ko dito sa aking mga hybrid mulberries. Naihinog na din ng ibang mga bunga. Ang date pala natin ngayon ay November 6, 2023. So ito guys, oh. Ayan. So may dark na na bunga. So ito guys, oh. Ito yung mga hinog na bunga nitong aking Australian mulberry. Ayan. Ayan, so madali lang talaga siyang pitasin.
Yan, so meron nga dito guys, oh, na nahulog. So yan, oh, tingnan ninyo guys, oh. Kinainan na ng ibon. Hindi niya inubos. So ito na guys ang nakuha ko ngayong araw. Ayan, medyo marami-rami siya. So hugasan ko muna ito. So di pare-pareho yung kanyang mga sukat ng bunga guys. Merong maliliit. Pero yung variety na ito talaga ay malalaki. So i-search nyo lang sa Google ang mga benefits sa pagkain nitong mulberry. So ito na guys yung panghuli. So tingnan ninyo, dark na yung kanyang kulay. So pareho ito ng pagkahinog nung nakaraan. Malambot na yung kanyang bunga at saka matamis talaga. Hanggang dito na muna guys ang update ko dito sa mga tanim ko na hybrid mulberries. Kita-kits ulit sa susunod.
Kung bago ka sa aking YouTube channel, i-click lamang po ang subscribe button sa baba. I-click na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest videos.